Mukhang nagmamadali ka. Sakay na.
Salamat. Bakit mo ako pinusasan?
Hindi ba gusto mo makaligtas?
Oo.
Gusto mo rin mabilis.
Oo.
O, kaya kita pinusasan para kung nasaan ako naroroon, naroroon ka rin. Miss, nasaktan ho ba kayo?
Hindi naman.
Sorry ho.
Bigay mo sa akin yan! Akin na yan! Akin na yan!
Mukhang nagmamadali ka. Sakay na.
Salamat.
Saan ang pinakamalapit na presinto?
Diyan ho, malapit lang.
Bakit tayo huminto? Eh baka abutan tayo ng mga humahabol sa akin. Hmm? Hmm?
Bakit mo ako pinusasan?
Hindi ba gusto mong makaligtas?
Oo.
Gusto mo rin mabilis.
Oo.
O, kaya kita pinusasan para kung nasaan ako naroroon, naroroon ka rin.
Oo nga, no. Ayos yun ah. Halika na. <laughs>
Hoy, hoy. Andito na tayo.
Ha? Asa na tayo?
Andito sa pupuntahan ko.
Bakit sa presinto mo ako dinala?
Eka, hindi ba sabi mo gusto mong maligtas?
Oo. Eh, presinto ng pulis to eh.
Alam mo, dito, ligtas na ligtas ka. May gwardiya ka pa.
<laughs>
Sira ka pala eh. Sige, pasok.
Eh, pulis pala. <laughs> Hati na lang tayo. Sige na naman, pag-usapan na lang natin to.
Oh, sino yan, Chris?
Sir, snatcher.
Ay! Ay, hindi po, hindi po.
Ito ho yung bag ng biktima.
Hindi ko alam kung kanino yan. Sumabit na sa akin yan. Hindi ko kinukuha yan.
Sumabit?
Tumatakbo ako eh. Sumabit eh.
Oh, dito mo ipaliwanag.
<laughs>
Miss, may maitutulong ba kami sa inyo?
Oo, nasaan ang mayor? Nasaan ang chief of police? Who's in charge here? I wanna talk to him right now. Oh, ba't di kayo makasagot? I said, where is... You! <clears throat> You see this man? Arrest him. He helped the snatcher escape. He's an accomplice.
Baka naman nagkakamali kayo, miss. Hindi snatcher yan.
Anong hindi? Mahuhuli sana yung snatcher pero sinakay niya sa motor kaya nakatakas.
Pinasakay niya sa kanyang motor para dalhin dito sa police station. Ayun yung snatcher, oh.
Miss, miss, iklaro mo nga sa kanila. Sabihin mo, tumatakbo lang ako, sumabit bigla yung bag mo, di ba? Gumagano'n lang yung kamay ko dun, tapos...
Hoy! Tumigil ka!
Hmm?
Gusto mong bitay ang sentensya mo?
Huh? Huh?
Officer, I'm sorry.
Okay lang.
Ganun din sa'yo. Sorry din. Nagkamali ako.
Hi.
Hi.
Champagne?
No, thank you.
Siya nga pala. Hindi mo pa rin sinasabi sa akin kung gaano kahalaga. Kung gaano kahalaga sa'yo ang mga dokumentong pinakuha mo sa akin.
Kasing halaga yan ng ambisyon ko maging congressman. At ayoko masilipan ako ng kahit na anong butas ng mga makakalaban ko sa darating na eleksyon.
Nakakasiguro ka bang yan ang huling kopya?
Malamang, kapag nasunog ang mga yan, wala na silang magagamit na pang-blackmail.
Yan ang gusto ko sa'yo. You have such a wonderful foresight.
Sandra, I would not be where I am today kung wala ako nun.
O ngayon, tapos na ang obligasyon ko sa'yo. Yung obligasyon mo naman ang tuparin mo sa akin.